Magkano na upa mo nila sa akin?
Hmm, sige, hmm, sige.
Hindi kita na ano, di eh. Ano sana kay Tarisa.
<laughs> Ang luwag pala dito 'no, 'pag nag-Christmas party 'no?
Ay, kita mo araw-araw.
O yung sasakyan mo ate ano?
Sa baba, mayroon pang bahay sa baba, may
<chuckles>
Oo, kana, di ba nagawa sila ng, kita mo
kwarto sa baba.
Meron pala ha.
bahay ni Kuya mo ron?
Ilalim.
Nandiyan sa sa baba. Hmm? Bubuksan ko na nga yan, Sing, eh. Harangan ko yung ayon, no. Tapos yung pintuan.
Saan?
Andyan nga! Ay, ang pintuan nila! Tingnan mo kaya.
Sino uupa dito, Tigen? May upa?
Dito oh.
Mm-mm.
Anong upa?
Jo, masarap ang December natin pag binigyan nila ako Coke. Ang iambag ko sa Christmas party natin, Coke na lang.
Hindi nga, ano?
<laughs> Oo, Coke. Tracking ng Coke.
Ah, paano tracking dito?
Tuloy na?
Tuloy na, tuloy na.
Eh, maya, oo. Mm-mm.
Ah.
Nakapirma na?
Ay, ngayon pa sila. Mamaya pa sila magpermahan. Ang okay kasi may-ari.
Magkano upa? Magkano upa nila?
twenty, kasama si Ronron. Si Ronron sa kanila nag-opa. Pinalabas namin yung tauhan.
Hmm.
Ngayon, ang awitan ko naman, yung may-ari. Ma'am, pwede po ba ako magpa-opa kahit dalawang libo lang para may pangbayad po kayo sa H O A?
Oh, oo nga, ang gala.
O, si Rose G naman. Kahit panay away namin yun, at least may kaaway ako <laughs> araw-araw. Kaaway ko kasi yun eh.
Saan si Karen?
Nasaan na?
Wala pa.
Saan siya dito din?
Ah, mag-uupa din siya.
Ay, oh, mag-aano na yun, sige, magtatrabaho, nag-apply yun eh.
Mm.
Ilan daw ang na-applyan niya eh.
Oo nga, malaki na si ano eh.
Oo, kaso lang eh.
O, perma ka na sis.
Silip.
Ate Pen, perma ka na.
Silip kasi kayo, hindi nyo alam na may paupahan ako.
Saan paupahan mo?
Nasa baba.
Sa baba.
Tingnan nyo kasi hindi naman kayo mapagalitan nyo.
Magkano upa? Paupa mo? Magkano, magkano paupa mo?
Maayos na kasi tingnan.
Alis na tayo?
Dalawang libo. Hindi naman ano, wala ka pa, Marjorie.
Wala pa. Wala ka na?
Pwede yan aalis.
Sayang, may naghanap ang tropa ko. Malaki ba space?
Wala nga, isa lang. Pero pag nakausap mo nag-aupa dito, ang, ang, ang may-ari, magpapatayo dyan ng upahan kahit tatlong ano lang.
Malaki space ng kailangan ng tropa ko. Sayang.
Mm-mm.
Papel mo nga.
Pero,
Sayang.
kaya nga hindi ako maka...
Kasi naghanap yung tropa ko ng upahan.
Kaya nga hindi ako makapunta, tapos may pambayad na ako sa... Dapat pala dinala mo ng Star Magaling na.
Ay, di ba sabi ko nga, ano?
Mm.
Ay, bulok. Wala, nalimutan ko, Inday.
Ay, bayaran ko to.
Sabi ko nga dadalhin ko, di ba?
Pirma ka na, Sing. Nagpirma ka na, Sing. Lagyan ko na ba ninety-five? ninety-five magkano pumapasok kay mama mo?
Passport, kailangan yung ano
eighty. Ay, hindi.
Ayoko.
Eight, ah, eighty-five.
Paano y- ah, ate Ken, tapos na yung ano ko.
Ay, hindi. seventy-five.
Sam bente sa insurance.
Oo. Diba?
Ay, talaga mga marites, oh.
ninety-five minus twenty, di ba?
Talagang tiningnan, oh. Oh, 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 oh. Tiningnan talaga yung upahan, eh, no? <laughs>
O ano, nakita niyo ng apartment ko?
Gala nyo, ha?
Sino naupo doon, Ate Jen?
Ha?
Ang laki ng pinagbago nito. Dati hindi ito ganito eh. Nung, na, nung napunta ko na, hindi ganito, tapos kubo pa siya. Kubo na pataas siya.
Doon, ayan oh, yung ano,
Ikot ka doon.
Pero marami na tayo ba?
Hoy, Ate, ano yan? Uwi ka na?
Ha?
Ate, ano yan? Uwi ka na?
Hindi ba yan? Darating si Ma'am Ma'am U M. Ay, kay Irma.
Kaya pagdating ng meeting, baka absent ako.
Pirma ka na.
Ano, nakita ko?
Palagi pa naman ako absent.
Pirma na.
Hindi pa yan. Igagawaan mo ni Kuya Ron mo ng ano.
Hindi ano eh, hindi, hindi pumasok yung alaga ko eh.
Anong oras ba darating?
Papasok pa ba?
Hindi nga kasi nadapa noon sa...
Kasi ang aking pera, tama lang panghulog. Saan ka ba? Kayong labas, isang libo, ubos. Kasi kakababa, may papabili.
Yan.
Wala namang kapera-pera.
Baka sa ano to?
Kagag
Sa...
Di natulog na lang. Kanina alas kwatro, naiyak na iyak. Bakit?
Baka kay ka...
Ma, walang gatas. Pahingi muna ako ng one thirty. Pumunta sa labas, wala mabila. Tangina mo, ang daming Alaska. Ayan, Alaska, i-Alaska mo. Ang daming gatas din ng kapatid mo. Hindi mo na kinuhaan at wala.
Hindi na, dami mong sinampay. May bagyo pa naman.
Hindi, kanina yan. Naglaba.
Ano ba kayo?
Hindi sila, hindi nagsabi. Siyempre pataon.
Okay nga, hindi pa tuyo yung mga sinampay ko eh.
Hala, ako ang labahan ko. Diyos ko, ang dami.
Ako rin, ang dami kong labahan.
May bagyo?
Gawa ng hindi naman,
May bagyo.
Wala pa naman.
hindi naman atin to.
May balita nga, may bagyo.
L P A lang.
Gago to may-ari eh.
Ewan ko, basta narinig ko lang.
L P A lang. Inano lang, uulan.
Ano?
Tapos may, may pasok ako maya-maya.
Wow, santol. Oh, okay.
Uy.
Sarap, kunin ko nga. Ah, akala ko ayaw ko ya. Hindi ko ah.
<laughs>
Te, hindi pa kita nasuklian?
Hindi pa nga. Sabi ko buong bente. Ay.
Walang buong bente. Halakin, ay kuko.
Naunahan ka na.
Ah, naunahan ka na ng santol.
Nay, kukunin daw po niya. Hindi, sige na.
Wala. Hindi niya kinuha.
Hihingiin
Kukunin niya.
Nagtapon siya ng tubig.
daw po ni ate. Ayun na daw, kunin mo na, dala na.
Ayun na, kunin mo.
Kay Lalin yan.
Nagtapon na siya ng tubig.
Dali na.
<laughs> Nagtapon na siya ng tubig.
Nagtapon lang. Yan na lang yung buo. Ay, mayroon pa.
Buo walang buong bente?
Wala.
Ay, gusto mo na.
Mm.
Hindi, sa'yo na daw. Nahati na.
Mapapasok ka na?
Mamaya pa maaga.
Ah, maaga pa.
Saan ba siya napasok?
Sa Pure Foods. Lalin, mag-ano-ano kapag may mabibili tayo, magtitinda tayo ng Pure Foods product. Haha, eh, susunduin kita pag umuwi.
Ah, sira.
Sira?
Oo.
Sira na nga eh.
Makakabili ka ng longganisa?
Hindi pa, te. Ako na lang. Ako ang magkokontak.
Bili sana ako.
Sige, hayaan mo na. Manag-usap na kami niyan.
Yung pero.
Padala ko na yung bayad ko.
Wow.
Hindi yun pure foods!
Yung dati?
I-chat yun ang ano, ang lalaki.
<laughs> Mapatay na nga to.
Ako na yung makipagkita doon.
Bye-bye na. Pauwi na rin ako.
Pero maliwalas ang bahay mo dyan eh.
Thank you, Ma'am Maria Pinay Germany and Pamilya Ninupak.
Wala nang, si- wala nang sampayan sa loob.
Sa lahat po nagsusupport sa aming premiere. Thank you, thank you po. Andito po ako nakikiano.
Wala nang sampayan sa loob. Tapos may kurtina.
Nakikidayo muna po at may inaasikaso. Salamat po. Bye-bye.
Eh, sino nag-aalaga ng